Magandang araw po sa ating lahat, lalo na sa ating mga kapwa retiradong kawani ng gobyerno at mga mahal nating nakatatanda na umaasa sa buwanang pensyon mula sa GSIS. Mahalaga pong malinawan natin ang tungkol sa usaping tinatawag na double pension payments dahil marami ang nagtatanong at umaasa kung totoo nga bang may dalawang beses na matatanggap na pensyon sa iisang buwan. Ang pinakamahalagang tandaan ay wala pong opisyal na patakaran ang GSIS na nagbibigay ng dobleng pensyon. Gayunpaman, may mga pagkakataon kung saan lumalabas na parang nadouble ang natatanggap ng ilang pensioners, at ito ay nagdudulot ng kalituhan. Karaniwang nagiging dahilan ng impresyon na may double payment ay ang taunang pagbibigay ng Christmas cash gift tuwing Disyembre. Noong nakaraang taon halimbawa, naglaan ang GSIS ng tinatayang 3.7 na bilyong piso para ipamahagi bilang Christmas cash gift sa kanilang mga pensyonado. Kasama ito sa regular na buwanang pensyon at kadalasan ay sabay na naikikredito sa mga account, kaya para sa ilan ay tila dalawang bayad ang sabay na pumasok. Ngunit malinaw po na ito ay isang espesyal na bonus lamang para sa Kapaskuhan at hindi dagdag na buwanang pensyon na magiging regular taon-taon. Ang Christmas cash gift ay isang one-time benefit na ibinibigay taon-taon, kaya hindi ito dapat ituring na dobleng pensyon. Bukod sa Christmas cash gift, may mga pagkakataon din na ang regular na pensyon ay naikikredito ng mas maaga kaysa sa nakatakdang petsa. Ayon mismo sa mga anunsyo ng GSIS, ang regular na schedule ng pagbabayad ng pensyon ay tuwing ikawalong araw ng buwan, maliban na lang kung ito ay natapat sa Sabado, Linggo, o holiday. Kapag ganoon, kadalasan ay inya-advance nila ang e-crediting para masiguro na matatanggap ng mga pensyonado ang kanilang benepisyo ng hindi need delay. Isang halimbawa nito ay noong Hunyo taong 2025, kung kailan ipinasok ng mas maaga ang pensyon, ika-6 ng buwan imbes na ika-8. Para sa ilang retirado, lalo na yung hindi nakasubaybay sa opisyal na advisory, parang dalawang beses silang nabayaran dahil halos magkasunod ang dalawang crediting. Sa totoo lang, ito ay isang adjustment lamang sa petsa at hindi karagdagang bayad. Mahalaga ring banggitin ang isa pang benepisyo na kamakailan ay ipinaglaban at ipinagkaloob ng GSIS, ang pagbabago sa survivorship pension. Ayon sa kanilang bagong resolusyon, tinanggal na ang dating cap o limitasyon sa basic survivorship pension. Ibig sabihin, ang mga asawa ng mga namayapang miyembro ay tatanggap na ngayon ng buong 50% ng basic monthly pension ng kanilang kabiyak, kahit gaano pa kalaki ang halagang yon. Ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas patas at makataong pagtrato sa mga benepisyo ng mga naiwan, at malaking ginhawa para sa mga biyudong dating nakakaranas ng limitadong halaga lamang.
Sa kabuuan, malinaw po na ang usapin ng double GSIS pension payments ay bunga lamang ng mga espesyal na sitwasyon. Una, ang pagbibigay ng Christmas cash gift na natatanggap tuwing Disyembre, at pangalawa, ang maagang pag-credit ng pensyon kapag natapat ang regular na petsa sa isang holiday o kung nagdesisyon ang GSIS na i-advance ito. Hindi ito nangangahulugan na may bagong pulisya ang GSIS tungkol sa regular na dobleng pensyon. Ang tanging tiyak ay patuloy na binabayaran ng GSIS ang pensyon tuwing ika-8 ng buwan, at naglalabas sila ng malinaw na advisories para tiyaking alam ng lahat ang schedule at mga dagdag na benepisyo. Kaya ang payo ko po sa lahat ng kapwa senior citizen at pensioners, laging kumonsulta sa opisyal na website ng GSIS at sa kanilang mga opisyal na pahayag. Huwag agad maniwala sa mga kumakalat na balita sa social media na maaaring magdulot ng maling pag-asa o kalituhan. Ang tamang impormasyon ang ating sandigan upang makapagplano ng maayos para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Sa huli, mas mabuting tayo mismo ang maging mapanuri at responsable sa pagkuha ng balita tungkol sa ating pensyon, sapagkat ito ang nagsisilbing pangunahin nating pinagkukunan ng suporta sa ating pagtanda.